Narito na ang digmaan sa ating bayan. At hindi lang lipunang Ruso ang nabubulok. Si Putin mismo ay literal na nabubulok. Sa isang pampublikong pagpupulong ngayong linggo, aksidenteng naipakita ni Putin ang tunay na itsura ng kanyang mga kamay. Hindi ko ibig sabihin na talinghaga iyon. Literal talaga ang ibig kong sabihin. Hindi, ipinakita niyang namamaga, masakit, at nababalot ng lumulubhang ugat ang kanyang mga kamay. Pinapakita ng aksidenteng ito kung bakit gumagamit si Putin ng artificial intelligence para itago ang mga kamay niya. Nagtatago si Putin ng isang malubhang sakit. Dahil sa kanyang paranoia, itinutulak na niya ang rehimeng Ruso sa tiranya. Sa desperadong pagsubok pigilan ang pagkalat ng katotohanan sa mga Ruso, nagpatupad si Putin ng napakahigpit na pagbabawal sa internet sa mga pangunahing lungsod tulad ng Saint Petersburg na nagputol ng koneksyon ng halos anim na milyong Ruso. Personal ang pagbagsak na ito. Habang nanghihina, iniisip ni Putin kung paano mapapahaba ang buhay niya kasama si Xi Jinping. Pero may dapat tandaan ang bawat lalaki, hindi pa natatalo si ama ng panahon. Ang kanyang pagkabulok ay malinaw na palatandaan na ang kanyang imperyo ay nasa bingit at desperado na siyang kumakapit. Tingnan mo na lang ang clip na ito, kung saan aksidenteng naitala ng Chinese media ang pag-uusap nina Xi Jinping at Putin. Dito, makikita natin silang nag-uusap kung paano nila mapapahaba ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagkuha ng mga organo mula sa ibang tao. Dahil naging malaking issue ito, agad tinanggal ng Chinese media ang clip kinabukasan. Pero gaya ng kasabihan, kapag nakalabas na ang genie sa bote, hindi mo na ito maibabalik.
Umuunlad ang bioteknolohiya kaya posibleng mailipat o maitanim ang mga organo ng tao. Habang tumatagal ang buhay mo, lalo kang bumabata at posibleng maging immortal.
Sa siglong ito, posible.
May nagsasabi na sa siglong ito, maaaring tumagal ng isang daan at limampung taon ang buhay ng tao.
Ngayon, nagdudulot ito ng maraming problema sa iba't ibang dahilan. Siyempre, ayaw nating mabuhay ng isang daan at limampung taon ang mga diktador. Pero maaring may magandang balita sa clip na ito. Baka si Putin ay malapit na sa katapusan at kaya niya sinusubukang maghanap ng solusyon o kahit papaano ay pampabagal. Kita mo, mula nang magsimula ang digmaan, naging sobrang lihim si Putin tungkol sa kanyang mga kamay. Heto ang halimbawa, noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa, isang buwan matapos ang pananakop, nagkaroon siya ng pagpupulong kasama ang defense minister niyang si Sergei Shoigu. Sa pagpupulong na ito, nakakapit siya sa gilid ng mesa buong oras. At hindi ito isang palabas na pagpupulong. Dahil dito, Marami ang nagduda kung may Parkinson siya o katulad na sakit dahil nakita na natin siyang nanginginig ng hindi mapigilan sa maraming pagkakataon. Sa totoo lang, medyo kakaiba rin na nakakapit siya sa mesa buong meeting. Para sa akin, hindi naman malaking issue yon. Pero pinalala pa ng Kremlin ang sitwasyon. Noong nakaraang taon lang, naglabas sila ng video na anunsyo ni Putin at mga sampung minuto ang haba ng anunsyo na ito. Doon, tinatakot ni Putin ang mundo na may bago siyang missile na Oreshnik at kayang sirain ang kahit sino. Pero pansinin mo ang mga kamay niya sa buong anunsyo na ito dahil kapansin-pansing, hindi gumagalaw ang mga ito. Parang in-edit nila gamit ang computer-generated imagery or artificial intelligence or kung anumang ganoon. Gumagalaw ang buong katawan niya, pero parang peke o kung anuman ang mga kamay niya. Kaya maraming tao ang nagsabi na halata ito. Nang ipinakita ni Putin ang kamay niya, nagsimula nang magdebate ang lahat kung may mali ba sa kanya. Kaya ngayon, hindi na ipinapakita ng Kremlin ang totoong mga kamay niya. Ginagamit nila ang artificial intelligence para lang ilayo ito. Sa tingin ko, nagkamali sila kasi nitong linggo. Nagmeeting si Putin at ang ministro ng kalusugan ng Russia. Hindi ko alam kung sino siya, pero pinag-uusapan nila ang tungkol sa vaping at kung gaano kalaki na itong issue sa Russia. Hindi naman talaga pinansin ng mga tao kung tungkol saan ang meeting, pero napansin nila ang kanyang mga kamay. Ngayon, ito rin ang parehong kamay na itinatago ni Putin o ginagamit niya para humawak sa mga mesa. At ngayon, mukhang namamaga at masakit ito. May mga namumukol na ugat. Iyan ang ibinabalita ng media. Marami ang hinalang may cancer, Parkinson's, o iba pang seryosong sakit siya. Nagustuhan ko ang paliwanag ni Anton Gerashchenko. Si Putin ay nababalot ng dugo hanggang siko dahil sa dami ng pagpatay na ginagawa niya sa Ukraine. At iyan ang dahilan kung bakit bumabagsak ang kanyang katawan. Maaaring stress ng digmaan ang pumapatay sa kanya dahil ito rin ang bumabalik sa kanya. Ang kanyang tatlong araw na espesyal na operasyon ay tumagal ng lampas sa inaasahan. Nagbabayad na rin ng presyo ang mga Ruso ngayon. Tingnan ang anunsyo nitong Martes ng umaga. Inanunsyo ng unang rehiyon ng Rusya na isasara nila ang internet hanggang dulo ng taon. Ngayon, ito ang unang opisyal na anunsyo. Pero matagal na naming tinatalakay ang mga isyung ito sa Rusya. Hindi maaasahan, sa madaling salita, ang internet sa Rusya. Ito lang ang paraan ni Putin para masigurong hindi malaman ng mga Ruso ang totoo tungkol sa digmaan. At kaya niya ipinagbabawal ang Telegram, ipinagbabawal niya ang WhatsApp, at sinusubukan din niyang kontrolin kung anong mga website ang maaaring bisitahin ng mga tao at kung alin ang hindi nila pwedeng bisitahin.
Isang nakakaintrigang katotohanan, kaunti lang alam ng mga Ruso sa dami ng namamatay sa digmaan. Heto ang isang halimbawa. Napanood ko ang video ng isang Z-propagandista na binanggit ang mga nasawi sa labanan sa Pokrovsk. Sa mga hindi updated, pilit ngayong sinasakop ng Russia ang Pokrovsk gaya ng ginawa nila dati sa Bakhmut. Kaya, sinabi niya na ang mga nasawi ay halos kapareho at noong panahon na iyon, mga apatnapu hanggang limampung libong katao ang namatay. Iyan ang mga bilang na sila mismo ang nagbibigay. Ito ay dalawang maliit na lungsod kung saan humigit kumulang animnapung libong katao ang nanirahan bago ang digmaan. Ano ba ang animnapung libong katao? Isa lang itong pamayanan, masasabi mo. Sa dalawang maliit na lungsod na ito, walong libo sampung libong sundalong Ruso ang napatay ng Russia. Ulitin ko, Russia, hindi Ukraine, ang pumatay sa kanila. Para maintindihan nyo kung gaano kalaki ang sakuna, baka kasi may magtanong ano ba ang sampung libong tao? Noong ikalawang digmaang pandaigdig, mas kaunti ang nawala sa Germany nang sakupin nila ang Norway, France at Poland kumpara sa nawala sa Russia para sa dalawang maliit na lungsod na ito. Ano ba talaga ang dahilan? Hindi ko maintindihan para saan at bakit.
Ngayon, mukhang binitiwan na nila ang pagpapanggap na mga mga pagbabawal na ito ay mga technical na issue lang. Ngayon, tahasang sinasabi ng mga autoridad ng Rusya na ang pagpatay ng internet ay hindi pansamantala. Permanente na ito hanggang matapos ang digmaan. Ngayon, ang opisyal na anunsyong ito ay hindi tungkol sa buong bansa ng Rusya. Tungkol lang ito sa isang rehiyon na tinatawag na Yulusk. Hindi ko alam kung tama ang pagkakasabi ko, pero nakikita natin ang parehong mga issue na hindi opisyal na nangyayari sa buong bansa, kabilang na ang mga pangunahing lungsod tulad ng San Petersburg. Sa bayan ni Putin, na may populasyon na halos anim na milyon katao, halos tuluyan ng pinutol ang mobile internet. Hindi na ma-access ng mga residente ang mga website, messenger, bangko, delivery app at taxi. Ang tanging mga bagay na maaari nilang ma-access ay ang mga serbisyo at website ng gobyerno. Nagtataka ako kung bakit gusto lang ni Putin na makita ng mga Ruso ang mga bagay na aprobado niya. Siguro kasi halos lahat sa Russia ay bawal na. At pati media nila ay nagtatanong na rin tungkol dito. Lahat nagtatanong. Parang bawal na lahat. Pakinggan ang ulat na ito.
Naalala ko ilang buwan na ang nakalipas, may mga artikulo sa Moskovsky Komsomolets na pumupuna sa muling pagbabalik sa lipunang Ruso ng dating diktador ng Soviet na si Joseph Stalin. Sa Nezavisimaya Gazeta ngayon, may editorial na nagsasaad nito. Sa isang sitwasyon kung saan halos lahat ay ipinagbabawal, kahit papaano ay dapat mayroong pinapayagan. Ito ay tumungkol sa isang bagong book festival sa Moscow. Bago pa ito magbukas, binatikos ng mga pro-Kremlin na blogger ang listahan ng mga kalahok. Sa platform na Telegram, tinawag ng Ural Live ang Festival ng Libro bilang pinakamalaking pagtitipon ng mga anti-Russian na artista sa mga nagdaang panahon. Magsasama ang mga kilalang laban sa digmaan, ngunit pagkatapos nito may ilang makata at manunulat na hindi na inimbitahan.
Tinanggal ang kanilang paglahok ayon sa Nezavisimaya Gazeta, nagkaroon ng festival ng libro. Mabuti ang kapaki-pakinabang at kailangan ito. O may mga nakaplanong pagtatanghal ng ilang makata at manunulat doon, ngunit ang mga ito ay kinansela at sa huling sandali pa. Eh ano naman ang maganda doon? Ayon sa editorial, hindi pa umaalis ng Russia ang mga personalidad sa kultura. Kung ang isang mamamayan ay hindi umalis ng bansa, siya ay hindi bababa sa isang makabayan and sa pinakamataas ay isang masugid na makabayan. At kung may mga tanong siya sa isang tao o tungkol sa isang bagay, normal lang din ito. Malusog ang kritisismo dahil nakakatulong ito sa bansa at mamamayan. At kung may na-offend man ng personal, mainam na tingnan ng mabuti kung sino ang na-offend. Ayon sa manunulat, na-cancel ang mga personalidad sa kultura dahil hindi sila nagsalita para suportahan ang mga autoridad.
Ngayon, kayo ang magsabi sa akin. Ganito ba yon? Nanalo ba ang Russia sa digmaan? Kung ito na ang panalo, ayokong isipin ang itsura ng talo. Kung gusto nyo ng dagdag na ebidensya sa digmaan ng Russia, tingnan nyo ang ipinapakalat ng Russian propagandist sa Western social media. Narito ang viral na video clip na kumakalat sa TikTok at Instagram. Pansinin nyo ang kakaibang logo na umiikot sa screen nyo habang tumatakbo ang video. Dahil sinasabi ng mga propagandista ng Russia na totoong video ito ng mga sundalong Ukrainian na sumusuko sa harapan. Nakakalungkot na kailangan ko pa itong ipunto. Artificial intelligence ang video na ito at mukhang galing sa Artificial Intelligence Company ng Open Artificial Intelligence ang logo sa clip na gumagawa ng ganitong video. Napaka-realistic nito at medyo nakakatakot. Hindi talaga niloloko ng mga Ruso ang tao dahil pwede naman silang magbayad ng dalawampung dolyar para matanggal ang logo. Pero ang totoong problema ay nakakakuha ng maraming views ang mga ganitong klase ng content sa ibang mga platform. Di man million views, pero umaabot pa rin ng libo-libong views sa TikTok at Instagram at may naniniwala pa rin dito. Sa totoo lang, may nagpapanggap na mamamahayag sa Twitter na sobrang tanga para hindi mapansin ang malinaw na logo sa tweet na ito. O baka naman binabayaran lang sila ng Russia para magpakalat ng propaganda? Ngayon, sinasabi nila na totoong video ito, kaya hindi na dapat suportahan ng tao ang Ukraine. Sa loob ng Russia, mismong mga, mga Ruso ay nagtatanong kung bakit pinapadala ni Putin ang libo-libong batang Ruso para mamatay, para lang sakupin ang maliit na lungsod na wala namang pakialam ang mga Ruso. Sa totoo lang, hindi mga Ukrainians ang sumusuko sa mga frontline, kundi ang mga puwersa ng Russia dahil hindi sila sanay at itinatapon lang sila sa labanan ng hindi handa. Madalas, ang pinakamabuting gawin la o gawin tingin gawin nila ay sumuko na lang sa mga Ukrainians. Tingnan mo lang ang clip na ito mula sa harapan ni Prokhorov, limang araw pa lang ang nakalipas.
Ito.
Ay kakalipas lang.
Ngayon lang.
Kagabi yata, sa tingin ko. Kaya Nobyembre anim o lima kung saan napasuko nila ang walong Ruso.
Kaya ko, heto ang magandang halimbawa kung paano mo gustong gamitin ang dinamikong pagsuko na yan. Alam ng mga Rusong ito na kung susuko sila, hindi sila papatayin, hindi rin sila gagahasain. Ipoproseso sila, makukulong at tatlong beses kakain sa araw. Alam ng mga Ukranyano na kung mahuhulog sila sa kamay ng mga Ruso, papatayin sila.
Kaya, yun ang...
Nagpapalakas ng loob sa mga Ukranyano na lumaban pa.
At
Palagi, bukod sa ito ang tamang gawin, gusto mong tratuhin ng maayos ang iyong mga bihag.
Dahil ang pinakamainam gawin ay ang mapasuko na lang ang mga taong ito.
Ngayon, ang clip na ito ay maliit na bahagi lang ng ginagawa namin sa Battlefield Breakdown bawat linggo. Hindi namin pwedeng ipakita lahat ng frontline clips dito sa YouTube dahil hindi ito hindi ito advertiser-friendly para sa YouTube. Kaya labag ito sa kanilang mga patakaran. Kaya naman gumawa kami ng sarili naming platform, Basics Insider. Doon, walang limitasyon kaya naibibigay namin sa inyo ang uncensored na coverage ng mga nangyayari sa Ukraine at sa mundo. Wala rin kaming kailangang i-censor na ayaw ng advertiser dahil walang patalastas sa website. Tumatakbo ang website dahil sa inyong suporta. Kaya kung isa ka sa mga interesado na mapanood ang Battlefield Breakdowns bawat linggo at marami pang ibang content na na-upload na namin, bisitahin ang aming website sa link sa description or i-scan ang Q R code sa screen. Pwede ka ring dumiretso sa basics insider dot com. Sa pagsali, mapapanood mo ang buong episode bawat linggo. At higit pa dyan, susuportahan mo ang channel at ang aming pagko-cover ng mga balita. Salamat! Ako si Sam, magkita tayo sa susunod na video.